Alright guys, magandang morning. Bike, bike tayo, bike, bike. Yeah, with my bicycle. And ikot muna tayo dito sa may uh, bandang uh, Pangpang. Dito sa Angeles City guys. Dito pa rin tayo sa Angeles City, dito sa Pampanga. Ayan, sa kasalukuyan, nandito ako sa kahabaan ng uh, Red Stupin Street. Ayan. Along ang uh, Cabañas Road. Ayan. Ito way na to guys, papunta doon sa Pangpang Market. Punta ng Angeles downtown proper. Sa likod ko naman, papunta ng uh, Friendship. Papunta ng uh, Fields Avenue. So, tingin-tingin tayo kung anong mayroon dito ngayon guys. So, para sa mga matagal nang hindi nakakabakasyon dito sa Angeles City, mga marami mga pagbabago dito guys. Lalong-lalo na dito sa may area ng Pangpang Market. Ayan, pagkalampas ng tulay, uh, marami kayong makikita mga pagbabago. Unang mga nagbago sa lugar na to, itong daan mismo. Ngayon, uh, okay na siya, mas maluwag. Mas maganda yung sidewalks. Elevated yung sidewalks. Ayan, tapos uh, yung uh, resurfacing niya, mas pinakapal, mas pinaganda. At uh, marking, mark na yung mga kalsada. So, ito na tayo sa may area ng uh, Bangkal. Ito sa Absig. Ayan, dyan. Barangay Absig. Okay. Ito na nga guys, pasampa na tayo. Aahon tayo dito sa tulay ng Pangpang. Ayan. Alright. Dito naman sa Pangpang guys, dito sa tulay.
Bakit? Bakit mo?
Malaki na rin nagbago dito guys sa ilalim ng tulay. Kasi mayroon na dito mga bypass road sa baba. Ayan oh, sa kaliwa, kita mo yan. Saka dito rin sa kanan. Ayan. Mahaba yan, mahaba na yung nararating ng bypass road. Hanggang doon oh. So, ito na nga tayo sa dulo nitong tulay. Mula dito naman guys ay mayroon ka ng mga makikita mga pagbabago kagaya nitong uh, yung kalsada mismo, yan, bagong asfalto yan. Asfaltado na. Tapos dadako tayo sa bandang kanan guys, tignan natin. So ito naman guys yung kasalukuyang ginagawa dito. Yung road widening dito, yan. Ayan oh. Dito ito sa may uh, along uh, Pangpang Road. Yan. Sinesemento na yan guys. Napaluwag. Ayan. So sa aking palagay ay gagawing uh, at meron na rin silang dito mga Jollibee guys dito sa Pangpang oh. Meron na silang fast food dito sa uh, Pangpang. So ngayon sabi ko guys, ito nire-resurface itong uh, area na to dito. Yan. So mapapansin mo, four lanes na itong uh, kalsada na to dito. So gagawin itong uh, four, five, six, uh, bale eight lanes ito. So talagang luluwag na itong uh, daan na to dito papunta hanggang doon sa may uh, Friendship Highway. Ayan oh. So malaki yung nawala dito, tinabas. Yan yung widening dito guys. Yan, kasalukuyan ginagawa. Ay. Mahaba ito, mahaba itong widening na ito guys, itong road widening hanggang doon sa may Friendship Highway. Ayan. Oh. So, yung uh, luluwag na luluwag na itong kalsada na to dito. So, nandito naman tayo guys sa may uh, high school nitong Angeles City National High School. Sa bandang kanan ko guys, ayan oh. Angeles City National High School. Ayan, hanggang dito yung widening oh. Talagang kita nyo na guys yung uh, pagluwag nitong kalsada. Ayan, no?
Ito naman sa kanan ko, ito kasunod ng high school, ito naman yung City College of Angeles City. Yan. Ayan. Napakagandang tingnan guys, napakaaliwalas na nitong daan na ito. Talagang mas mapapabilis na yung uh, takbo ng mga sasakyan, hindi na magka-clog kagaya dati. Dito, pagdating ng rush hour, talagang sus Maria Jose. Talagang uh, para kang nagpuprosesyon dito. Pero sa ngayon, pag natapos itong uh, widening project nila, kaya okay na rin. Liwanag na ito dito. So ito, bakanting lote ito dito guys. So malamang hindi natin alam kung ano yung susunod na mga building. Yan, sa kasalukuyan ay for sale ito. Yan, no? thirty-five K square kilometer square meter, ha? one to two hectares. Yan. Yan naman sa kanan ko yung P R I Medical Center guys. During the pandemic, ginawang ano yan dyan. Yung uh, tinatawag ito, yung mga testing center para sa may mga COVID. Alright, so so tayo. So ayan. So nandito na tayo guys, malapit sa mismong uh, barangay ng Pangpang. Ito. Dito. So doon kanina guys sa may tulay, yung kaliwa nun eh, bahagi pa ng Santa Teresita. So ito dito, ito na yung uh, Pangpang. Okay. So, pansin nyo, ayan, hanggang dito rin, no, talagang tinabas na itong uh, lugar na to dito para sa widening. Man guys, sa bahagi ito, kung mapapansin nyo ay uh, hindi pa nabubungkal itong uh, bandang gitna itong kalsada. Hindi pa natatanggal itong mga poste na ito ng kuryente na nandito mismo sa gitna ng kalsada. Kaya talagang uh, mahaba-haba pa, matagal-tagal pa itong widening na ito. Pero kita nyo na, na talagang uh, umpisahan na. Ayan. Pero diyan, talagang uh, luluwag na talaga itong kalsada.
Dati guys, palagi kang dumadaan dito guys. Masarap magbike dito noon. Kasi bawat uh, gilid nitong uh, kabaan na ito ng Pangpang Road guys ay uh, mga puno ng akasya. Pero ngayon wala ka nang makikita. Yan na. Pinagpuputol nila para may sakatuparan itong uh, ayan, meron pa, nandiyan pa yung isang uh, puno. Ugat na lang ang natira. Yan, nakikita yung mga nabuwal na yan. Mga puno ng akasya yan guys. Ayan, kawawa naman. Kaya sakripisyo sila para sa kapakanan nitong uh, traffic condition dito sa Angeles City. So ngayon, ginagawa yung uh, gilid, yung drainage system dito. Ayan. Ayan. Kasunod yan, pagtatanggalin na itong mga poste sa gitna. So ayan, nandito na tayo sa may bandang uh, Forest Park. Ayan. Dito na tayo sa may bandang. So dito, nag-umpisa pa lang yung kanilang pagbubulkan. Ayan. So, gaya na sinabi ko, inuuna mo lang gawin yung drainage system sa gilid. Ayan. So hanggang dito pa lang yung kanilang uh, baling uh, ginagawang widening. So matatanggal din yung mga ibang bahagi yan ng parking area na yan. Itong bagong mall na to dito. Korean Mall yata ito. Kim's Mall. Ayan. So, hanggang dito na muna tayo guys. Babalik muna tayo doon. Alright, so yan, babalik tayo doon sa ano. Balik tayo sa Pangpang. So, yun nga guys. Malaking pagbabago yung mangyayari dito sa lugar na to, sa kahabaan na to ng Pangpang Road. Unang-una ay uh, siya, luluwag. Luluwag itong kalsada. At uh, yan, mas maraming sasakyan makakadaan. Mas mabilis yung uh, takbo ng traffic. Kaya lang, yan, sabi nga kaya sinabi ko kanina, uh, mawawala na yung mga puno, nawala na. So, mainit na sa area na to dito. Wala na yung uh, mga puno ng akasya sa magkabilang uh, gilid nitong kahabaan ng Pangpang Road. Ayan. Anyway, so ganun talaga. Punta talaga tayo sa progress, kaya lang may sasakripisyo talaga minsan yung uh, nature para sa kapakanan ng mas nakararami. Kasi Tanggapin man natin o hindi, ay talagang yung populasyon natin ay lumulubo na. Kasabay noon yung pagdami na rin ng sasakyan, yung magpupush ng traffic. Kaya kailangan gawin yung mga ganitong projects. So ito na nga ako guys, pabalik ako sa may area ng Pangpang. Ayan, silipin naman natin ngayon yung uh, ginagawang uh, hospital. Yung bagong hospital dito sa may uh, area ng uh, Pangpang. Sa likod mismo nitong uh, Pangpang Market. Ayan. Silipin natin guys kung ano na yung uh, status. Ayan. So nakikita nyo naman guys, oh, kasalukuyang sitwasyon. Ayan. Ayan, oh. Siguro by the end of this year, kaya pwede nang madaanan itong uh, area na to dito. Kabuuan itong uh, kalsada na ito. So ngayon ay uh, May, so more, five months more, mga ganun. Seven months. <laughs> Ayan. Depende yan sa sipag ng uh, project. Uh, yung project uh, engineer. <laughs> Kaya naka-budget na rin. <laughs> Anyway, hindi natin control yon, kaya observe na lang tayo at alamin natin kung uh, ano yung magiging progreso nito dito. Ayan guys, dito. Yan na yung nangyayari dito. Nagre-resurfacing na sila dito. Umpisa na yung kanilang pagsisemento. So ayan. So dito naman guys, ikakanan tayo dito sa bandang bandang ito dito. Kagaya na sabi ko, sisilipin natin yung uh, ginagawang hospital. Titingnan natin kung pwede tayong uh, pumasok, makalapit sa loob. Ayan oh. Uh. So kung didiretso mo itong daan na to, ay diretso yan hanggang doon sa may uh, sa may uh, tawag nito, rotonda, doon sa may uh, baba ng tulay ng Abacan. So ito na nga sa harapan ko guys yung hospital. Ayan. Ayan, oh, yan na ngayon yung uh, so, ayan. Almost almost finished na. Ayan. Punta tayo dito sa may gilid guys. Silipin natin kung hanggang saan na yung uh, natatapos. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan yan. So siguro by the end of this year din siguro ay uh, baka tapos na rin itong hospital na ito. Ito yung uh, Lazatin Memorial Hospital. Ayan. So dati dito guys, Kung uh, mo, dati ka sa Angeles ay, ay uh, tambakan to ng basura dati dito. Diyan, yan, basura yan. Yan ay ang pinaka dumping site dito sa Angeles City ng basura. Nakikita mo naman ngayon, no, kahit yung uh, nandyan no, sa paligid ay talagang uh, kahit yung amoy, maaamoy mo guys yung uh, talagang uh, ano ng basura. So try natin pumunta doon. Silipin natin. Alright. Ayan, oh. Mm-hmm. Alright. Oh, ho, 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 ho. Morning. Morning po. Ah, nagba-vlog po ako. Inaano ko itong ano yung status na ng hospital. Hospital to, di ba?
Opo.
Yung uh, Lazatin Hospital, oh.
Oo. Ako naman sir, baka mapanood ko yung sarili ko, na?
Ayan, ah. Nakita, kaway-kaway na, ayan na.
Okay, kaway, oh.
Oh, ayan. So ito nga, siguro by the end of this year, ma maganda na to. Makikita na yung improvement. So ayan guys, dito, ito yung likod na bahagi ng hospital. Ayan, dyan. Ayan. Ayan, oh. So, ilang story tong hospital, sir? Ilang story po?
Anim.
Anim na story.
O, pito yung ano, basement.
Oh, dito bali ito yung entrance. Oh. Ayan, oh.
Lulugtungin ba yan tatlo?
So, ayan, oh, guys, ito na yung mga pagbabago dito sa Angeles City. Ayan, bago. <laughs> Ayan, sila, sila kuya yung gumagawa dito sa hospital. Ayan, sila. Ayan, mga taga saan kayo, kuya?
Kapas sir, kapas, kapas.
Kapas yan, mga taga Tarlac.
Ibang kapas dito, Balbago.
Ah, maganda, marami nang pagbabago dito. Dating dump site ngayon, hospital na, no? Oh, di ba? So, dati kagaya ng sinabi ko, guys, dating dump site ito dito, talagang tambakan ng basura to dito. Yan, lahat ng lugar na yan. Kaya
Sir, ay, in-helper ko sir, helper ko yan.
<laughs> helper. <laughs> By next year, guys, talagang uh, ayos na to. Ayan, oh. Oh, ayan. So, ayan. So, maluwag din, oh. So, ay, ito ba ito? Private hospital ito o public din?
Private po.
Ah, private ito. Ah, so, private hospital pala ito, guys. Magiging private hospital to kasi yung una, yun ang public hospital. So, ito magiging private ito. Oh. Alright, so yung ibang hospital nandoon sa downtown Angeles, yung Angeles Medical, saka yung Garcia. Tapos meron una doon banda sa bandang uh, likod ng palengke. Andun yung una. Yan, so So maraming maraming salamat sa inyo mga bossing. At uh, salamat sa mga update na ibinigay nyo. So ngayon na nga guys, uh, hayaan na muna natin sila magtrabaho. Lalabas muna tayo dito sa ginagawang hospital. Ito pala isa rin to, una rin pala ito, sa, sabi doon ni Manong, una rin ito. Yung sa kabila, yun ang private, ayun, yun ang public. Ito naman daw yung magiging uh, private hospital na una dito sa Angeles City. So, eh, last year talaga marami nang bago talaga dito sa area na to ng Pangpang. So, paano boss? Salamat ah. Yan.
Sir, yung bibilin bote, yan mo para ma-vlog.
<laughs> Okay, sige, salamat. Okay, yeah. Alright guys, labas tayo. Ikot naman tayo dito sa may palengke area. Silipin din natin kung ano yung mayroon dito ngayon guys na pagbabago. So tuloy-tuloy lang ah. Tuloy-tuloy lang yung pagbabago dito. Which is uh, good para naman dito sa mga mamamayan at mga kababayan natin dito sa Angeles City. Alright, para mas mapagaan. Uh, okay. So ito, dating uh, sabi ko nga kanina, dump site ay uh, magkakaroon ng pagbabago ito by next year. Ayan. Malilinis na to dito. Alright, so ngayon naman pupuntahan natin yung public market dito. Kung saan ay marami ring mga mga under constructions na nagaganap. Ayan. Ayan. Kagaya ng mga store na yan dyan, dati wala yan. Wala yan sa bandang kaliwa ko. So ngayon, ito na. Mayroon na siya. At uh, itong uh, nakikita niyo sa harapan ko guys, yan mga bagong halos hindi pa nga tapos. Yan, isa rin yan sa mga gagawin mga stalls para hindi na maging crowded yung uh, palengke. Ito nga Angeles. Yan. Yan. So, mapapansin nyo guys. Yan. Oh. Mas lalong gaganda, mas lalong gagaan. Ayan. Maliwalas. So, ito naman guys, dito yung parking area, itong palengke. Yan, para hindi masikip. Hindi na nagpa-parking doon sa main road. So, yan, may parking space dyan. So, ito dati parking space din ito. So, ngayon gagawin siyang parang uh, commercial stores. Yung mga stall na yan, napaupahan siguro ito. Ayan, so kung pupunta ka dito, mamamalengke ka, mayroon ka ng isang lugar na pupuntahan. So, ito na yon. Ayan. So, Ayan, yun ang mga, mga bago ngayon dito sa area na to ng Angeles City, dito sa Pampanga. Ayan. So ito, bakanting lote ulit ito. Ayan. Dati, parang ano rin dito dito, parang may mga may mga kainan din dito guys. Yung parang uh, hangout din ito dito paggabi, yung may live band so dito yung area na to dito. Nakalimutan ko lang kung anong tawag dito. So, balik na tayo doon sa pinanggalingan natin. Gusto yun lang talaga ang gusto ko ipakita sa inyo guys, yung uh, mga bagong developments dito sa Angeles City. Lalong lalo na dito sa may area ng Pangpang. Ayan, yung pinakita ko sa inyo kanina, yung uh, under construction na road widening, na ongoing road widening along uh, Pangpang Road hanggang doon sa may uh, Friendship Highway. At saka pinakita rin natin sa inyo guys yung uh, hospital, yung bagong uh, hospital na ginagawa sa Angeles, yung uh, private, yung private na hospital, medical center. Ayan. Tapos itong uh, Pangpang Market o itong uh, public market, Angeles Public Market, nakasalukuyan ding uh, pinapaganda. Ayan, at kaya at saka itong mga stall na nasa paligid ko guys, nasa bandang ka kanan ko. Ayan. So tuloy-tuloy tayo. Ayan, pabalik doon sa pinanggalingan ko ay uh, dadaanan natin itong uh, mga stalls dito. Dito sa gilid nitong uh, Pangpang Market dito sa labas. Ayan. Ayan o. Yung dating parking area dito sa gilid ng uh, Angeles Public Market ay ngayon ay mga stalls na yan. Yan. Ayan o. Ayan. Dito sa labas, kabilaan. Yan, ang likod ng hospital. So, yan. So, para hindi na masyado masikip doon sa loob, eh, mayroon na rin sila dito sa labas. So, malalaman natin guys, yung mga pagbabago pa ang magaganap sa mga susunod na araw. Ayan, yung uh, harapan. Harapan nitong uh, Angeles Public Market yan. Parang uh, ilalagay yata dyan yung mga ibang stalls, ibang mga yan.
So, ayan. Under construction pa rin yan guys. Ayan. Ito yung uh, main entrance ng Angeles Public Market na ngayon ay uh, kasalukuyang uh, under construction. Yan. Makikita mo yung mga bakal na yan na mga yan, yan ang lalabas dyan guys. Ito. Yan. Yan, parang baling uh, magiging parking space yata. Yan, ito pang, pang public market parking building. Yan, magiging public pang, pang public market building yan. So, hindi na masyado magiging masikip. Parang magiging uh, moderno na yung dating. Ayan. So, yan oh. Ito yung uh, stairs papunta doon. At syempre ba, dahil uh, parang uh, ginigiba na rin, pinaga ginigiba na rin yung mga stall na to din dito sa labas, sa baba nitong public market. Ay malamang sa malamang ay magiging maluwag na rin ito pagdating ng araw. Ayan. Siguro in two years time guys, magiging maluwag na ito. Ayan. Ito yung mga prutasan dito. Ayan. Ayan. So, para maibsan na itong, uh, tingnan mo itong kalsada. Oh. Halos kalahati nitong kalsada ay parking space. Kaya ito yung problema. Kaya magkakaroon ng parking building yan dito sa Pangpang Market. Ayan. So pag natapos na yan at natapos na rin yung mga project doon sa likod, malamang sa malamang ay luluwag na itong uh, daan na ito dito sa baba nitong public market. And so yun na nga guys, yung ating uh, update dito sa Angeles City. Particular dito sa uh, area ng Pangpang Market. At babalik na ako sa kung saan ako nanggaling. Ayan yun, yung ginagawa nga road widening project. Ayan. So, ayan na. So, it's your friendly friend Mar. Nagsasabing, uh, ingat po tayong lahat. And God bless. Until next time. Bye-bye.